Weng Salvacion, live, magandang umaga!
May tinatago ba?
Ah?
Tinatago ba naman dyan?
Back to regular programming.
Kay, kay Corona, si Corona gusto nila ilabas.
<laughs> Hindi pa rin automatic.
Oh, well, pumirma na ng waiver eh. Oh, ayun, oh, ayun, pero yung mga kongresista hindi raw basta-basta.
Oo.
Bakit?
Oo, may proseso pa daw yan.
Ay, nako, mga yan ang sinasabi natin eh. Malayo pa umaga, Weng.
But,
Napakalayo pa na umaga, pero may umaga. Yun ang maganda, may umaga.
meron. Oo, nakatanaw pa rin.
Napakamalayo pa rin lang naman. Ngayon, paano natin, paano natin mararating ang umaga?
Ayan. Hindi,
Ang bagong umaga, Weng? Hulaan mo kung paano. Isang paraan lang.
paano nga ba?
Kaso hindi, hindi mangyayari yun eh. Hindi nangyayari yun sa kasaysayan ng anumang bansa o anumang lipunan, Weng eh.
Paano nga ba?
Palitan lahat. Okay, Weng, sige, magbalita ka.
<laughs> Hindi pa rin automatic ang magdedesisyon na liderato ng Kamara sa pagsasapubliko ng statement of assets, liabilities and net worth na lahat ng kongresista. Ito'y kahit na-convict na po si Chief Justice Renato Corona dahil sa isyu ng kanyang S A L N na sinasabing tagumpay para sa transparency at accountability ng mga taga-gobyerno. Ayon kay Speaker Feliciano Belmonte, siya ay personal na handang isapubliko, isapubliko ang kanyang S A L N, pero hindi siya pwedeng basta magdesisyon para sa kabuuan ng mababang kapulungan. Ipinangako naman ni Belmonte na agad nilang pagpupulungan ang disclosure ng S A L N ng mga kongresista para makabuo ng pasya hinggil dito sa lalong madaling panahon. Hindi rin oobligahin Mike at Joel ni Belmonte ang mga kongresista na mag-issue ng unconditional waiver para mabuksan ang deposito at maimbestigahan ang lahat ng assets ng mga ito. Ayaw daw niyang ipitin ang mga kongresista sa isyong ito, kaya ipinapaubaya niya ito sa individual na diskresyon ng mga mambabatas. Ang inyong kapuso, Rowena Session ng G M A, nag-uulat sa Super Balita sa Umaga Nationwide.